Guys, good afternoon. Ito po yung LEXBER, yung court, oh. Baha na po. Kahit saan sulok dito, kabayan, oh, mga baha na po. Lalim na po. Malalim na po ang baha. Yung court, oh, mistulang dagat na. Basta sama kita. Ayan po nangyari dito sa LEXBER po. Malalim na po yung tubig, hanggang baywang na po. Eh, punta. Lilikas. Ayan po sila, oh, lilikas na po. Lilikas na po sila. Palutang-lutang po yung bote ng MP Light. Mga ilang residente po dito, lumikas na po dahil malalim yan po. Malalim na po. Itong gawin dito na ano, gilid nito, parkingan po ito ng mga sasakyan. Wala na po mga sasakyan dito, mga ka-Brazil TV Vlog. Dinala na po doon sa highway. Yun po yung bahay ko yun na <clears throat> tinitirahan ko, yung kulay pula na yan. Dahil mga basura po dito, naglilitawan, no? Yung aso nandun, oh. Aso. <clears throat> Po ang nangyayari dito sa LEXBER subdivision. Aso, nandun pa yung aso, mga guys. Ganito po yung nangyayari dito sa lugar namin ng ano, LEXBER subdivision. Hi, ate. Ay. Pre, saan rescue mo? Hi ka muna. Hi ka muna. Yan. Pare namin yan. Si Pareng GR. Wala tayong pasok, maglalakad-lakad muna tayo dito. Ayan po. Ayun po ang sitwasyon dito sa LEXBER. Yung dating walang tubig, naging dagat na. Hi, kuya. Hey, hi ka muna.
Hello, vlogger.
Yan. Yan po yung mga, itong isa ito eh, lasinggero, oh.
Yun na.
Ayaw.
Bakit po kami sinasabihan ng lasinggero to?
Uy, delikado yun, mababasag yun dapat.
Yan!
Dapat
Tingnan mo. Hello mo ko dyan. Hello, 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 hello. Live lang yata yan.
Hello.
Bibigay pala to.
Uy, tabi niyo yun, baka makasugat niyan pag nabasag.
Ah, nandun sila. Si Kenneth.
Dati po, mga guys, ito dito. Dito po tumupunta yung tubig. Ngayon eh, wala na eh, dahil ginawang warehouse. Lot, itabi mo yan doon sa gilid, oh. Kawawa yung masusugatan niya pag nabasag yan. Pupunta tayo dito sa highway. Ito po, malaki po itong ano. Dapat yung tubig po yung mga guys, diyan pupunta. Eh, ginawang warehouse malaki, oh. Kaya nangyari dito na napunta ng tubig. <clears throat> Ayan po yung nagre-rescue po dito, oh. Nag-ano po sila ng gasol.
Vlogger pala, eh, oh.
Gas. Ayan sila. Mga guys. Pupunta ako dito sa highway, titingnan ko yung sitwasyon dito. Saan ka? Ba't may grasa yung mukha mo? Wala po silang gawa ngayon dito. Ay pare, diyan ka na naman. Iano ko lang yung update na natin yung ano natin lugar. Shout out ka muna pare, shout out.
Shout out pala kay vlogger dyan.
Mga tropa mo.
Ah, tropa.
<clears throat> Ayan pa sila kuya. Wala silang gawa ngayon eh, maulan. Tigil mo na. Maulan, walang trabaho. Walang income pag maulan. Oh, dito pa pala sila yung nagre-rescue. Di pa nakarating dito sa highway. Kulay. Oh, akala ko nandun na kayo sa ano, highway. Nag-ikot-ikot pa kayo. Ay, ang kaibigan namin na masisipag.
Oh, shout out na muna.
Hi, Brad!
Shout out na muna, shout out.
Hi, guys!
Yan. Si Ella. Yung mga guys, oh. Kahit saan sulok dito po, baha. <clears throat> Sana tumigil na po yung ulan na to para humupa na yung tubig dito sa LEXBER. Up. Yun po yung gawaan ng mga karton. Inaano nila yung karton. Sinisiksik. Yun po. Grabe yung ilog dito, mga guys. Lapit na po ako, mga guys, sa highway. Pinagbabasag na yung bus. Nagtripan na yung bus. Basag-basag na. Ayan po ang nangyari sa bus, oh. Pinagbabato. Dito na po ito nakaparking. Dito po yung sakayan kung papasok sa ano. Bilis na, saan kayo galing?
Live ka, ha? Ay, wag mo. Hindi ka makikita ako.
Ang daming pasahero, oh. <clears throat> Magkano ang bayad niyan, kuya?
Doon mo na sa kulong-kulong ilagay yung gamit eh.
Ayan po yung mga ano dito. Malilikas po. Malilikas sila ng lugar.
Dito! Dito! Sa tangke!
Dito na po tayo sa highway. Dito na pinark nila yung mga sasakyan. Ayan. Yan po. Dito na tayo sa highway. Dami nang lilikas. Yan, lilikas na sila, kuya.
Sakto lang din ito.
Nire-rescue po yung iba dito, mga residente ng mga tanod. Ayan.
Doon na sa jeep, eh, nasa kayo. Jeep na nasa kayo.
Ayan po. Yung barangay patrol. Magre-rescue po sa kanila. Ayan po. Yung mga residente po dito sa LEXBER, lilikas na po.
Guys, nandito na lang.